Hello mga kapitsay, kapitsay, kapitsay. Hello mga kapitsay. Malapit na ang Pasko. Tuturuan ko kayo ng mga putahe na lulutuin. Ito aking ituturo ay inasal. Simpleng recipe lang ang ating kailangan, hindi na magastos. Tara na, halina kayo, tuturuan ko kayong magluto ng inasal. Mayroon tayo ditong hita ng manok. Pwede rin naman kayong gumamit ng breast. Ihiwain po natin ng tatlong hiwa.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Pagkatapos po nating mahiwa, ilalagay po natin sa isang bowl at imamarinate natin. Lalagyan po natin ng 1/4 cup na toyo. Lalagyan po rin natin ng suka. Lalagyan po natin ng 2 kutsarang oyster sauce. 4 na pirasong kalamansi. Lalagyan natin ng kaunting luya. Lalagyan po natin ng bawang. Lalagay din po tayo ng tanglad. Maglalagay tayo ng asukal. Maglalagay tayo ng paminta. Maglalagay tayo ng kaying. Maglalagay tayo ng kaunting asin. Marinate natin ito ng 6 na oras para masarap ang ating lulutuin na inasal. Ibabad natin ng ganyan. Halo-haloin po natin para yung nilagay natin na ingredient maglasa hanggang mababad. Ito na, tapos na yung marinate. Ngayon, ilalagay natin sa isang tabi ng 6 na oras. Mas masarap pagka matagal ang babad, lumalasa. Mga kapitsay, eto na yung binabad natin na overnight. Huwag natin itatapon yung pinagbabaran kasi gagamitin natin pamahid sa ating iihawin na chicken inasal.
Ito na yung pinagbabaran ng manok. Ngayon, lalagyan po natin ng mantika at saka atsuete. O, ilalagay na natin yung mantika. Tapos po, ilalagay na natin yung atsuete. Halu-haluin po natin ng ganyan para na mapipiga yung atsuete. Para kumulay dun sa nilagay natin na ano, mapamahid. Ilalagay na natin sa ihawan yung inasal. O mga kapitsay, gagawa naman po tayo ng chicken oil. Kung may chicken inasal, mayroon din chicken oil. Ngayon naman po, ilalagay na natin itong balat ng manok sa kawali na hiniram ko sa kapitbahay. Ano sabi? Ano sabi? Ano sabi? Ngayon naman po, para lalong sumarap, lalagyan po natin ng paminta at laurel. Lagyan din natin ng bawang para lalong mas masarap pa. Lulutuin natin ito at pamamantikain natin. Nga po, halu-haluin lang po ninyo para lumabas yung natural na mantika ng manok. Mga apo, hinango ko na ito. Oh. Ngayon naman, lalagyan natin ng atsuete yung kawali. Naman po, lalagyan natin ng atsuete itong ating kawali para magkulay. Halu-haluin lang po ito ng kaunti hanggang sa kumulay ang ating chicken oil. Ngayon po naman, ibubuhos na natin yung chicken oil dito sa isang tasa at sasalain natin. O mga apo, mga kapitsay, ihanda nyo na maraming kanin. Tara na, kumain na tayo.
Huwag niyong kalimutan i-like ang ating video at mag-subscribe para sa marami pang recipe ni Lola Vlogger. Ako po ay magpapaalam na, mga kapitsay. Sana panoorin niyo lahat ang aking mga video, lalo na po sa aking mga kababayan sa Barrio Kabalawangan. Kumusta kayo dyan? Panoorin niyo na, biyain niyo. Dati kwa, ga, is, ko, Bye-bye!